Halos 70 pulis naman ang ipapadala sa mga bayan ng Lumbaca, Unayan at Sultan Dumalondong sa Lanao del Sur. Dati naman na raw ng mga pulis ang tumatayong electoral board members doon. Ayon sa PNP, nakaantabay na ang halos 4,000 pulis na sinanay para mangasiwa sa local at national elections sa ilang presinto sa BARMM.
Pinadala na po natin yung mga kompleto po ng SEB. Special Election Board, mga pulis po natin, nakalipad na po sila.
Alinsunod daw ito sa hiling ng COMELEC na dagdag puwersa bago ang botohan sa Lunes. Sa ngayon, 100% ng handa ang BARMM na may higit 2.5 milyon na mga botante sa araw ng Lunes. Binabantayan din ng PNP ang matagal ng alitan ng ilang pamilya sa rehiyon na posibleng makaapekto sa eleksyon.
I have received a report, but it's more of yung talagang more away. Hindi po politika, it's away. Yung iba kasi, they take advantage na ito na nag-aano sila para mailagay, mai-contribute po dun sa election related. But if you look deeper, grudges po before.
Nakahanda na rin ang Armed Forces na mag-deploy ng mga tauhan bilang Special Electoral Board o SEB sakaling kailanganin.